Ready ka na ba, Mamshi?
Nihingal na ako, Ti.
Tara na. Punta natin quarry. Flat dito sa taas ng bundok. Patag siya. Ayoko lang dito magbahay din kasi para paglasing ka na, te, baka mag...
Masyado mataas. Malaglag ka na.
Oo. Dito. So, di ba? Oh. This is like a river bend before. Nung mga panahon ng dinosaur,
Ano na?
river ito.
Ito sa taas.
Oo, ngayon yung mga dinosaur bumaba na sa lupa. <laughs>
Taas na po namin.
Oh. Dito. Diba? Hexagon. Pinalinis ni Uncle. Oh. Ba gusto mo? Oh. Oh, patag oh. Oh, patag sa taas. Oh. Welcome. Oh, patag. <laughs> Tara na. Oh. No, panay bato dito, Mamshi. Panay bato, oh. Patag.
Iba pa rin ang kalikasan.
Oo.
Sabi nga nila,
Pero yung sinasabi nilang other case. Kasi ayun yung quarry na, oh. Layo. You wanna go there?
okay. Wait.
Ayun yung quarry doon, no. Punta pa tayo. Parang half kilometer.
Hindi ko na kaya.
Half kilometer na siya.
So, malayo na siya sa quarry.
Oo, kasi pababa na doon sa kabila.
Ayan yung quarry, nakita ko na.
Oo. Anyway, hindi naman natin kailangan i-explain, hindi naman sila natitira.
Yeah, but then, alam mo yun, para mawala lang yung mga agam-agam nila.
Kahit sabihin mong ganyan-ganyan, hindi mawala agam-agam nila. Madaming kontrabida sa mundo.
<laughs> So, ayan.
Katatanan nila ako.
Ito yung taas ng So, niya. So, malayo nga talaga nagkaroon dito ng landslide.
Oh, that's patag.
Then this land is owned by...
Kay uncle pa din, oo. Pwede nga tong resort eh.
Ah, okay. Oo, ang taas.
Diba? May pool ka dyan, may ano.
Yeah, gagawa lang ng...
Overlooking resort.
Yeah, magagawa lang ng road. Ng daanan, pataas.
Yung mga stairs.
I guess mas maganda yung may ibang masasakyan. Kasi makagaya natin malulusog. <laughs>
Ay, di na ako malusog masyado.
Ah, hindi ako na lang.
<laughs>
Halika, gawa na tayo ulit.
Okay, let's go down. So, ayan na, pababa na ditong part. Kita nyo, mababa na yung ano. Yan lang po. Salamat po. Babish. Bahay. Ito yung taas ng bahay.
Yeah, ito yung sa taas niya, yun yung bahay pinakabahay niya. So, okay naman siya. So, unless itong bato na to na malaki na yan, is magiging malalaglag.
Meron tayong pinball.
Hindi, ayan ba? <laughs>
Anyway, go, don't worry guys. That is just my vacation house. Ang totoong bahay ko po ay nasa Caloocan, Quezon City, Caloocan, sa GSIS.
Hindi, pare, iba pa rin naman yung nag-working. Pero kumbaga, syempre yung iba, siguro nagbo-board. So, for that, baba na tayo.
Go, Mamshi. Bye. I'll see you later. No, these rocks have been here for eons.
Yeah, exactly. At hindi siya basta-basta.
At saka papasementohan ko yan. Pag ano natapos, papasementohan ko na lang siya. Para mas tumigas sila, mas makapit. Anyway, kung may mangyari man yan, it's end of days na. Alam mo yung Mamshi, end of days. The world, the end, the time the end world, the time the world ends. End of days. So, ayan na guys. Bye. Ayan, ayan yung bye. Oh. So, flat dito. Bye. See you all.